Ayan na guys, naka-live kasi si idol natin Juliet Sunot. Ayan, so gusto niyo man- manood yung live, punta kayo kay Juliet Sunot. Ayan, pakita ko lang yung live niya dyan. At least, um, makasama na nila si Idol Mercy Sunot. So, yun na nga, may public viewing na sila itong araw na to, nine A M to, to nine P M. So, andyan lang yan, basahin nyo lang dyan yung, yung announcement nila kung saan banda. So, yun na lang, condolence to the family of Sunot and of course kay Mercy Sunot, idol. Um, rest in peace. At naway, maging masaya ka na doon. At gabayan mo na lang yung family mo. At lalong-lalo syempre yung, yung Aegis Angels mo. Ikaw na lang magabay sa kanila, no? So, ayoko nang pahabain pa. Basta yun na lang, guys. Kasi until now, <laughs> hindi, kahit alam ko na marami kasi dito sa mga ano din nagko-comment sa akin na until now talaga hindi pa sila makamove on. Kahit sino guys ah, hindi pa talaga makamove on. Kahit ako, ang daming sikat, ang daming sikat na nawala. Pero dito lang talaga ako nagkaroon talaga ng, alam niyo, parang kinurot yung puso mo. Siyempre, lalong-lalo sa nakikita natin kay Idol Juliet Sunot. Kasi nakita natin kung paano si Idol Juliet Sunot kakwela, ano siya ka, yun, alam mo yung the way siya magdala sa, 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 sa mga concert nila, na basin masaya talaga sila ba, especially din si, si Juliet Sunot kasi grabe din bumanat ng mga joke jokes. Kasi siya talaga pinakamakwela sa kanilang tatlo ba. Eh, makwela naman si Idol Mercy Sunot natin. And simple, kumbaga siya yung soft pagkakwela niya. Ito naman si Juliet Sunot kasi ay talagang, ah, basta hindi ko ma-explain, basta masaya talaga panoorin. Kaya siguro andun yung feeling na hinahanap-hanap talaga natin at andun yung feeling na nakikita talaga natin sa kanya kung paano siya na nasaktan sa nangyari. So, yun na lang, no? God bless more sa family Sunot, sa uh, Aegis Angel. Sana ipagpatuloy lang kayo. Um, tuloy ang laban, di ba? Walang, walang susuko. So, yan lang guys. Maraming salamat. Bye!